Ah.
Past is past, no need to discuss.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa soft opening ng Diwata QC branch. Guys, salamat kay ICT na invite tayo. Ay. Ah. At kita nyo nga guys, ang laki ng QC branch ni Diwata. Tapos meron pa siyang mga iba't ibang stall. Parang food park na ang datingan guys. Hiwa-hiwalay kada bago niyang menu at bago niyang food stall guys. Ayan, ang laki pa ng pabanner ni ICT para kay Madam Diwata. Iba ka talaga, ICT. Siguradong everybody happy talaga. Ayan guys, nandito na tayo sa soft opening ni Diwata. Kasama natin yung kumanta ng Diwata. Ito, ang Aga Official Channel guys. Salamat sa inyo. Yon. Tsaka si DJ Chuba Papa ng Kiss FM. Yon. Subscribe nyo sila, follow nyo sila guys sa Aga Official. Tsaka DJ Chuba Papa. Ayan. Na-meet ko nga rin si Boss Eugene ng Shift. Yan. Picture tayo kay Madam. Madam, ay. Madam, pa-picture. Thank you. Thank you, Madam.
Vlogger mo.
<laughs> Siyempre, may pa-food stall. Ayan. At ito na nga ang favorite part ko, yung Tikiman time. Pero syempre, kuha muna tayo ng mga available na pagkain, guys. Ito talaga ang isang dahilan kaya tayo na-invite ni ICT para dito sa soft opening ni Diwata, guys. Para ma-check ang mga bagong product ni Diwata. Yan. Pero dito sa catering guys ha, may pa-catering pa si Diwata at ICT. Ayan. Haba ng pila dito guys, daming tao. Tsaka yung mga vlogger talaga, putok na putok, ang dami. At ito ang mga bagong menu niya, yung mga Diwata Pares Classic na beef. Tapos Diwata Pares Kinamatisan. At yung Diwata Pares Family Chicken. Solid yan sir. <laughs> Naubos natin ang food, nag-live kasi ako guys. At dito na nag-start ang party.
Ayan.
Diwata pa ba?
Galing ni DJ Chupapapa sa hosting.
Masasabi mo sa ating soap yun?
At si Madam Diwata nag-message guys.
Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung mga taong nandito ngayon, yung ating mga guest sa soft opening. Ayan, maraming salamat po dahil kahit umuulan, buwabagyo, laban pa rin tayo, nandito pa rin tayo para suportahan ako, kaya maraming salamat sa inyo. Kaya naman dapat mayroon tayo ngayon mga special guest na darating, kaya lang, di sila makakapunta ngayon dahil nga sa bagyo. Yung iba binahay, yung mga sasakyan nila parang hindi yata kaya magkumabante dito. Pero ganun pa man, nagbigay sila sa akin ng mensahe na makarating sila sa grand opening natin sa June 2. So pero, hindi nakarating yung iba. Mayroon nagpadala sa atin ngayon. Mayroon tayong surprise na may nagpadala kasi sa atin ng bigas. Hindi man siya makarating pero may nagpadala ng bigas na 1,000 kilos. Binigay yan sa akin, pinadala.
So ngayon, dahil sobra-sobra na yung binigay nila na blessing sa akin, ang gagawin ko naman ngayon ay bibigay ko naman sa mga taong nandito ngayon pumunta. Kaya syempre, 1,000 kilos lang yan, yung abutin lang po. Gusto ko lang pasalamatan si Sir Eugene at saka yung bigas po na Vita Rice. Maraming salamat po. At pwede kayong magamit tayo ng Vita Rice doon sa tindahan ko. Gusto ko pasalamatan yung nagbigay ng 1,000 kilos na bigas. Pero yan lang muna sa grand opening, magbibigay pa siya ng mas marami pa. So ngayon, dahil hindi siya nakarating, nagpadala naman siya ng 1,000 kilos na bigas. Maraming salamat kay Rosmar at syempre kay Boss Eugene. Lalong-lalo na po sa Vita Rice. Maraming salamat po sa inyo. So yun, abangan nyo po mamaya dahil papamigay natin po sa inyo. Yung abutin lang po ng 1,000 kilos. So may uwi nyo po yan mamaya. Maraming salamat po.
Okay, pero ito pa, Ma'am Diwata o Mama Diwata. Birthday ko ngayon!
Lilipas din yan!
Ayan!
Very well said, Madam Diwata.
Wala yan, wala yun. Wala yun. Kalimutan na natin yun.
At ito na nga ang kumanta ng kanyang songs, ang Aga Official Channel, guys. Let's get it on!
Title po, kay Diwata na tayo syempre. Palakas po yun.
Palakas po. Diwata Pares Overload ang sakalam. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Diwata Pares Overload ang sakalam. At may Chicken Joy pang malinamnam. Ibang pares nagmula yan sa Diwata. Lasang mapapaulit ka at di nakakasawa. Unli rice at unli pasabaw. May kasama din na soft drinks para di ka mauhaw. Sulit na sulit, abot kaya ang presyo. Di mahulugan ng karayom sa dami ng tao. Oh, yung pila hanggang dun sa kanto. Sa sobrang sarap ng Diwata Pares dinadayo. Oh, talagang patok sa masa, lahat nakangiti habang kumakain sa mesa. Kapatid, kapuso, kapamilya, isama din ang tropa, tayo na magsama-sama. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo matitikman. Talaga naman nag-uunahan sa tangong mulo, Diwata lang ang sakalam. Diwata Pares Overload ang sakalam. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Diwata Pares Overload ang sakalam.
At may chicken jam. Sobrang bait. Tulungan, laging pinagpapala ng dahil sa kasipagan. Diwata ang kanyang pangalan, naging maganda siyang inspirasyon sa karamihan. Oh, siya'y patuloy lang sa laban, kahit madami ang talangka sa kanyang daanan. Oh, walang tinatapakan, mas lalo siyang minamahal ng yan. Ano pa, pumunta ka na sa Diwata Pares Overload, mabubusog ka. Tara na, sumama ka na, isama na buong barkada at buong pamilya. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo matitikman. Talaga naman nag-uunahan mula Batanes at hanggang Jolo, Diwata lang ang sakalam. Kay Diwata na tayo, Diwata Pares Overload ang sakalam. Kay Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sakalam. Kay Diwata na tayo. At may chicken joy pamalinamnam. Hey! Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sakalam. Kay Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sakalam. Kay Diwata na tayo. At may chicken joy pamalinamnam. Salamat sa IC.
Yo, thank you, Madam Diwata. Thank you.
Madam, salamat.
Ayan, maraming salamat.
At ayan guys, nag-share siya ng blessing yung binigay sa kanyang bigas, pinamigay niya rin. Kaya ka binibless Madam Diwata.
Okay, nagbigas.
Okay.
Next.
Next, ate. Harap ka doon sa ano, social pa.
Okay, next. Tagasan? Ay, Tagasan? Quezon City. Quezon City. Ayan, picture mo na picture. Ayan. Okay.
Ang daming pinamigay guys. At syempre umuwi na ako. Hindi ko na yan tinapos guys. Pamilyado na tayo kaya uwi na tayo agad. Thanks for watching. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe.